Okay, dagdag.
Naku, ayan na.
Oh.
Oo, ayan na. Padami ng padami yung, yun nga, nagdo-domino effect na. Ang dami ng problema. So ngayon, yung mga, yes, yung travel agencies, apektado negosyo.
Collateral damage, ano?
At isa pa, baka daw tumaas pa yung airfare kasi yung law of supply and demand ka rin eh. Kasi, di ba, kukonti yung mga flights, oo.
Oo. Konti, tataas.
Mag-aagawan. So, syempre, dadagdagan naman nila yung pamasahe.
Pero internal naman sa inyo yan eh.
Correct.
Bakit kinakailangan maging, di ba?
Marami ang maapektuhan. Kaya lang, isang problema pa ngayon ka rin eh, yun palang, talagang mukhang malabo eh, na eh, dahil habang eto, ramdam na ramdam sa Pilipinas yung epekto ng ginawang pagre-resign ng mga piloto, nagtitraining na raw yung karamihan sa mga nag-resign eh, sa abroad.
Marami, oh. Ah, nagtitraining na sa abroad.
Ongoing na yung training nila sa mga bagong airline company.
Eh, hahabulin niyo ba yon?
Ayun, yun nga, yun ang...
Eh, sabi nga ni Drilon, eh, pagka ayaw ko magtrabaho, hindi mo ako mapipilit magtrabaho.
Ayun.
Panahon lang ng Kastila meron yan, yung polo y servicio. Di ba?
Correct ka rin eh.
No?
Especially dahil hindi lang naman daw talaga pera ang usapan dyan eh, di ba?
Oh, hindi naman pera-pera. Marami pala, hindi lang sweldo ang hinaing ng PAL pilots ayon sa
Yun, sa mga piloto.
piloto na itinago sa alias na Lawin. Nilabag ng PAL ang labor code kaya nagbitiw ang kanilang mga kasamahan. May eksklusibong, <laughs> excuse me po, report si Benedict Galazan.
Desidido ang management ng Philippine Airlines na kasuhan at patawan ng kaukulang parusa ang mga piloto nag-resign dahil sa hindi umano pagsunod sa kanilang kontrata. Ayon sa presidente at operating officers ng PAL na si Jaime Bautista, isa sa nakikita nilang aksyon ay tanggalan ng mga ito ng lisensya.
Yan sa Civil Aviation Authority of the Philippines, no? Pag bumalik sila na yung license nila ma-revoke dahil sa unprofessional acts that they have committed, no?
Bagay na hindi na natiis ng isa sa kanilang mga piloto. Pero dahil sa sensitibo ang issue, hiniling niya sa UNTV News na huwag ipakita ang kanyang mukha dahil na rin sa takot na mawala ng trabaho. Ayon sa kanya, totoong naging unfair ang PAL sa kanyang mga kasamahan. Sinabi nito na hindi iginalang ng airline company ang kontrata nang sapilitang ilipat ang Airbus 320 kasama ang mga piloto sa Air Philippines na mas mababa ang sahod.
I think there is an unfair issue of using the contract here. Kasi, nung una, nung hindi mo kailangan yung piloto, you're disregarding the contract. Ngayon na na-realize mo na na-short ka ng piloto dahil nagbigay ka ng wrong impression sa kanilang security of tenure, eh saka mo ngayon gagamitin yung kontrata against them.
I think it's an injustice.
Matapos nito, nagkaroon ng panibagong notice ang PAL na tatlong eroplano pa ang kanilang ililipat kaya naniguro lang ang mga piloto nang makakita ng mas magandang oportunidad sa ibang airline companies. Nasaktan din siya sa mga lumalabas na balita na tila ang nagiging masama sa mata ng gobyerno at publiko ay ang mga pilotong gusto lang buhayin ng kanilang pamilya.
Hindi ka aalis sa isang company habang ikaw ay comfortable and satisfied. And you're not threatened of security of your tenure.
Nagbabala din siya sa PAL na kung hindi maayos ang pamamalakad nito, marami pang mga empleyado nito ang aalis at pipiliin magtrabaho sa ibang kumpanya. Hiniling niya sa pamahalaan na magsagawa ng mas malalim na investigasyon para makita ang tunay na problema. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.